si former senator at D O J Secretary na kalalaya lang sa kulungan ni si Leila de Lima. Kasi isa rin to sa mga noisy, no? Isa rin to sa mga noisy. Okay, super noisy. Okay. Ngayon, issue nila yung confidential funds. Tama naman. Tama naman, sumasang-ayon naman kami. Ang pera ng taong bayan ay, ang pera ng gobyerno ay pera ng taong bayan. Kaya dapat halughugin. Sabi nga ni Senator Risa Hontiveros na um, these are public funds. Kailangan may transparency, accountability, di ba? Kaya inspired kami sa mga kakampinks, no? Na katulad ni Senator Risa Hontiveros. Pero dapat, Madam Risa, hindi ka selective. Dapat, kung confidential funds ang issue, dapat lahat. Dapat kahit kakampi mo. Hindi po yung, hindi yung pipili, pipili ka lang ng isa at yung pipiliin mo yung malakas sa twenty twenty-eight, kaya yun lang yung tututukan mo. Tapos yung talagang bubusisiin mo talaga hanggang, hanggang kahit sa paano winidraw sa bangko. Di ba ganyan sila? Hanggang sa kung paano winidraw sa bangko yung pera, ganyan. So ngayon, oh, na-inspire naman kami sa inyo, confidential fund, confidential funds. O di hinalugog namin ang confidential funds, di ba? Mm, sabi ni Leila de Lima, plunder daw, di ba? Plunder daw itong kay uh, Vice President Sara Duterte na ongoing pa ang audit. Ongoing, ibig sabihin, hindi pa tapos ang audit. Aabot pa yun ng Supreme Court. Ibig sabihin, hindi pa yun final and executory. Ano lang sila, um, nagmamadali lang talaga sila. Bakit sila nagmamadali? Kasi papalapit na yung twenty twenty-eight. Pero dahil nga inspired kami sa inyo na halugugin ng confidential funds at uh, plunder naman daw itong issue na ito, sabi ni Leila de Lima, eh di pinuntahan natin yung twenty fifteen C O A audit report ng Department of Justice at nakakaloka. Nakakaloka, Leila. May confidential funds issue ka rin pala, be. Oh, ay ang Q R code na yan, dinownload ko na yung C O A audit report na ating i-discuss dito. Ayan, pwede nyong uh, picturean nyo muna yan para mamaya iscan nyo, ma-download nyo sa Google Drive. Nilagay ko na sa Google Drive. Yung ayaw naman ganyan, pwede kayong pumunta sa website ng C O A, C O A dot gov dot p h, tapos puntahan yung audit reports. Puntahan nyo yung D O J at puntahan nyo yung two thousand fifteen C O A audit report. Okay.
Ngayon, oh, eto. So, pag pinuntahan niyo yung file, pupuntahan niyo yung file ng observations and recommendations. Ang unang-unang sumambulat sa akin, mga kababayan, mga kakampink na rurok ng moralidad, sa observations ng two thousand fifteen C O A Audit Report ng D O J under sa inyong patron saint na kakampink na si Leila de Lima, ay ito, Audit of Cash Advances for <laughs> Confidential Expenses. Akalain mo, akalain mo naman, sa dinami-dami ng observations na pwedeng gawin ng C O A, ito yung unang sumambulat. O, yung Q R code na yan, yan na yung dinownload ko na yung file ng, ng C O A para hindi na kayo mahirapan. Dinownload ko na yan, nilagay ko sa Google Drive. O, basahin natin ito. English muna ha, mga, mga ka-moistures, tapos tatagalogin natin ito para maintindihan ng lahat. I-share nyo ito sa inyong mga kamag-anak nang makita nila kung paano nila sinasalaula ang utak ng sambayanang Pilipino. Okay? Share nyo sa inyong mga chat group ngayon na, sa inyong mga page, sa inyong mga Facebook groups. Okay. O, basahin natin sa English muna. Disbursement vouchers. Ay, para dapat Leila de Lima. Disbursement vouchers covering cash advances for confidential funds aggregating ninety-one million eight hundred ninety-six thousand sixty point seven five as of December thirty-one, two thousand fifteen, were not submitted to the C O A Audit Team Leader for post-audit, contrary to Section six point one point eight point four of Joint Circular Number two thousand fifteen dash zero one dated January eighth, two thousand fifteen. Ito na nga bang sinasabi ko, anak ng pating at tinapa at patis. Malinaw, Tagalogin natin. Okay, ano yung disbursement vouchers? Ito yung disbursement vouchers, ito yung authorization, no? Ito yung dinidiscuss nila ngayon sa Kongreso, yung disbursement vouchers. Bakit walang disbursement vouchers ito, Emerald? Nasaan si Mary Grace Piattos? Ay putang ina, kayo mga kakampink, hindi na kayo nahiya sa mga balat ninyo? ninety-one point eight million? Walang disbursement vouchers?
Oh, ano ba yung Joint Circular number two thousand fifteen dash zero one dated January eight, two thousand fifteen? Oy, France Castro! Mm. Di ba ang hilig mong i-quote yung Joint Circular ng two thousand fifteen? Emerut, emerut na na-violate. Hindi na-violate. Na-violate ang Joint Circular number two thousand fifteen dash zero one. O ito, sabi na ng O A. O, violation daw ito ng Section six point one point eight point four ng Joint Circular number two thousand fifteen dash zero one. Eh bakit hindi ka nagsasalita? France Castro, kayo sa Makabayan Bloc. Alam ko kasi kung matindi kayo nagsasalita noon laban kay Leila de Lima. Dahil ang tita ni Leila de Lima, tita ni Leila de Lima, ay kapatid ng asawa ng leader ninyong si Joma Sison. That is actually fact. Oh, ninety-one point eight million ng confidential funds ay walang disbursement vouchers. Naku, Leila, baka bumalik ka nito sa kulungan. Oh, next. Hindi pa tapos, mga bes. Hindi pa tapos. Oh, ano pa sabi ng C O A sa'yo, Leila? Cash advances for C F, C F is confidential funds, were not liquidated within thirty days after every quarter or from the approved target of completion of the activity or at year end. Contrary to Section six two point two of Joint Circular Number two thousand fifteen dash zero one. Moreover, S D Os, ibig sabihin po ng S D Os ay Special Disbursing Officer, were granted subsequent cash advances despite non-submission of liquidation reports of previous cash advances in violation of Section six point one point five of said circular. Ito na nga bang sinasabi ko eh, anak ng tinapatpating at tinapatpatis. Hindi ka pala nagli-liquidate, Leila de Lima, ng tama ng confidential funds mo nung, sec- nung Justice Secretary kang hitag ka. Ito sabi ng C O A, oh. Oh, mga, ka, mga cash advances daw ng confidential funds mo noon ay hindi na liquidate within thirty days after every quarter or ayon sa approved target ng date of completion ng aktibidades or sa katapusan ng taon. At ito raw, Leila de Lima, ay isang malaking violation ng Section six point two point two ng Joint Circular Number two thousand fifteen dash zero one.
Ayan ang Q R code ng C O A report. Pwede nyo i-fact check o yung mga nanonood ng mainstream media. Kung hindi kayo nabubusalan, dapat ibalita nyo to. Dahil kung hindi nyo ito ibabalita, ay wasak na naman kayo. Wasak na naman ang kredibilidad ninyo. O, di ba? O, can you imagine? Mali ang liquidation mo, mare. <laughs> May issue ka pala sa confidential liquidation ng confidential fund, Leila. Diyos mio Santissima Trinidad. O, ano pa ba? Meron pa ata ito si Leila. Ay, ano to? Hmm. O, meron na naman ang observation ng C O A, two thousand fifteen C O A Audit Observations ng D O J. Verification and analysis of the account advances to Special Disbursing Officer showed that from January one to December thirty-one, two thousand fifteen, cash advances under the Confidential Fund were granted to Special Disbursing Officers or S D Os in the total amount of one hundred seventy-three million seven hundred fifty-five thousand sixty-four point nine two. Okay. Of this amount, only forty-nine million nine hundred forty-three thousand eighty-one point five seven was liquidated, as evidenced by the transmittal letters received by C O A I C F A O, leaving an unliquidated balance of one hundred twenty-three eight hundred uh, one hundred twenty-three million eight hundred eleven thousand nine hundred eighty-three point three five. Anak naman to ng saba. Leila, may violation na ba yan? one hundred twenty-three point eight million ay hindi liquidated sa confidential funds mo noong pagkatapos ng taon, December thirty-one, two thousand fifteen? Oh, tangina, what in the hell, Mary Grace Piattos, is this sorcery, Leila? Oh, transmittal letters, okay na pala sa liquidation nung panahon mo, te. Eh, pareho lang naman ang sinusunod ninyong batas, oh. Pero ikaw, one hundred twenty-three point eight million, hindi liquidated ang cash advances. Ano to? Asan yung perang yan? Oh. Alam ko na isasagot nyo dito na hindi, Sas. Niliquidate naman pagkatapos nasita ng C O A. Wait. So may pwede palang ganun. Pwede palang i-liquidate afterwards, masita ng C O A.
O di, eh di ba yan ang binabato nyo kay Sara? Na hindi proper yung liquidation? O ikaw dito, one hundred twenty-three point eight million? Ate, Ate Leila, ano ba to? Frailties of a woman din ba ito? O, malinaw naman ang sinabi ng C O A. O, December thirty-one, two thousand fifteen, meron kang one hundred twenty-three point eight unliquidated. O, bakit? Ano pinagpuputok ng butchi mo dyan, Leila? Eh, pwede palang transmittal letters din, fourteen, o, kita mo na. Ano tong, ano, ano yan? Bakit ka masyadong noisy? Ate! Ate Leila, mga kakampink! Kailangan mataas ang, kailangan matining ang boses natin para katulad natin sila mga pa-virgin. Di ba ganyan sila magsalita? Um, nasa si Mary Grace Piattos? On, actually, nasa nitong one hundred twenty-three point eight million na unliquidated sa confidential funds mo sa ano, Leila. Madam Leila, hindi po ito fake news. Paki-download po mga kababayan, no? Ang C O A report, ayan na ang ating Q R code. Asan ito, mga Bex? Oh, ano na, mga kakampinks? Ikukulong din ba natin si Leila? Okay lang naman ako na ikulong si Sara, pero sama sila. <laughs> Di ba? Hindi mo pwede ikukulong yung si Sara, si Leila malaya. Hindi pwede. Dapat sabay. O, di ba? <laughs> Di ba? Dapat sabay. Dapat tama, di ba? Kung ikukulong si Sara dahil sa confidential funds, dapat si Leila din ikulong. O, pwede sila doon, magsama sila. Kung gusto ninyo, okay lang naman sa amin. Di ba? Pero hindi po pwede. Yung sasabihin ninyo, hindi ginagamit lang namin si Sara as example. Mali kayo dyan. Ang example, dapat yung mas malaki na violation. <laughs> Di ba? Eh, one twenty-three point eight million ang liquidated nung December, pagkatapos ng taon sa ano, Leila. Bakla ka na. <laughs> Ate, ano ba yan? <laughs> Ewan ko ba? Pakishare to, mems. Para, pakishare nyo na to para malaman ng mga kamag-anak nyo sa Pilipinas ang totoong nangyayari. one hundred twenty-three point eight million. Leila, confidential <laughs> funds mo. Hindi liquidated. O, yung, yung forty-nine point nine million, transmittal letters lang? Ha? Pwede na pala yan?
Pag kayo pala, kayo mga kakampink, pag mga kakampi ninyo, ha, makinig kayo sa akin mga kakampink ha. Pag kakampi ninyo, pwedeng transmittal letters. Oh, transmittal letters, pwede. Pero pag hindi ninyo kakampi, hindi po pwede yung transmittal letters. Oh, pwede pala sa inyo yan na may unliquidated na confidential funds. one hundred twenty-three point eight million. Oh, bakit hindi dapat, bakit kayo hindi nagagalit dyan, mga kakampink? Ano yung moralidad ninyo? <laughs> Tapos kami mga Dutertista yung sinasabi ninyo na, ano to? Wala kaming moralidad? <laughs> Ate, hindi kami naglilinis-linisan. Hindi kami mga pa-virgin pokpok. Ang mga Dutertista ay hindi pa-virgin pokpok. <laughs> Kayo, mga pa-virgin pokpok. Oh, nung na, alam niyo yung mga pa-virgin pokpok nung high school? Yung sa harapan mo pa-virgin. Tapos pag, na, pag nasita mong nagpopokpok sa likuran, magagalit. Sasabihin, huwag mong baguhin. Huwag mong baguhin ang usapan. Anong usapan? Ang usapan, confidential funds. On topic ito. Oh. Diba? On topic. Confidential funds. Sabi nyo, pag-usapan lahat ng confidential funds. O di pag-usapan din natin yun sa inyo. Oh. Kung ikukulong yung iba, ikukulong din dapat kayo. Okay lang naman sa amin yan. Diba? Kung lahat kayo nagkasala, diba? Actually nga dapat ang, ang parusa dito, ano eh, um, para nung panahon ng mga ninuno natin, yung papakain sa lang, yung itatali sa puno tapos papakain sa langgam. Dapat kung, kung dapat yung number ng langgam na ilalagay sa katawan mo, kasing dami ng unliquidated. Alam mo, kay Leila, one hundred twenty-three point eight million unliquidated na confidential funds. So, dapat si Leila, one hundred twenty-three point eight million. O, ilan ba kay, ilan ba, ilan daw kay Sara? seventy? O, okay na yan, Sara, seventy million na langgam. Kay Leila, one hundred twenty-three point eight million na langgam. O, i-download nyo na yan. O, yung mga TikToker, pag-usapan ninyo yan. Mm. Ayaw pag-usapan ng mga kakampink. Actually, mga kakampinks, maniniwala na ako sa laban ninyo eh. Maniniwala na ako. Actually, parang sabi ko nga, my God, napakadangal naman ng mga kakampink. Sila na ang rurok ng intellectual and moral evolution sa Pilipinas. Actually, ano na ako, parang gusto ko nang bumaliktad, ganyan. Kasi nga parang, shit, yung kakampinks na lang talaga ang maaasahan natin para sa moralidad. Hinihintay ko to eh, na ilabas ninyo kakampink eh. Hinihintay ko eh, na parang gusto ko, alam mo yung pag siguro pag sinigaw nyo no, na Oh, si Sara ikulong. Tapos isigaw nyo rin, dapat si Leila din ikulong. Siguro. Siguro nag-let Leni lead. <laughs> Siguro nag-let Leni lead kami, no? <laughs> Di ba? Oh. Pero hindi. Hindi ganun ang ginawa ninyo. Kaya alam na alam na namin yung mga galawang ganyan. Yan yung mga galawang, ano, do as I, do as I say, but not do as I, but do, don't do as I do. <laughs> Do as I say, but don't do as I do. Ibig sabihin, pa-virgin pokpok. Oh, download nyo na yan. Oh, Leila, ha? Dito fake news. Galing to sa C O A Audit Report ng two thousand fifteen ng Department of Justice. Oh, huwag kang magmaang-maangan dyan. Pasalamat ka, kakampi mo ang Kongreso. <laughs> Pasalamat, kasi ba- mautak din to si, si Leila, no? Patapos na kasi to, twenty fifteen, twenty sixteen, tumakbo siyang senador. So, twenty fifteen, si ate mo, nag-resign niya ng October. Siyempre, hindi na siya mahabol. Hindi na siya D O J secretary. <laughs> Ah, the moves mo, ate, ah. The moves. Pero, may iniwang one hundred twenty-three point eight million. Oh, sasabihin mo, hindi mo responsibilidad yan. Actually, gusto ko gamitin ang favorite word na ginagamit ng mga kamping laban kay Sara. Command responsibility. Hindi, may command responsibility dyan si Sara kahit sa pag-withdraw ng pera sa, sa land bank. Kasalanan niya yan. Oh, eh, ina-apply lang naman namin ang inyong ano, intellectual framework. Di ba? Oh, bawal pala yan. Kayo lang pala ang pwedeng mag-apply niyan. Aba, ano to? Ang birth certificate ninyo, mga magulang ninyo, si Mama Mary? Okay, punta na ngayon tayo kay Martin Romualdez. Okay. Ano ba yung bribery issue na sinasabi ni Inday Sara?